Yan po ang aming project. Ito po yung gawa namin na epoxy enamel. Epoxy enamel po yung binubuga na yan. Yellow. Yan po. Epoxy enamel po. Paano magpintura ng epoxy primer? Ganyan lang po yung ginawa namin. Pa-primer mo, primer white, tapos epoxy enamel na. Yan po. Yan, epoxy enamel po. Are! Uy! Kasama ka na sa YouTube ko. Ayan po si Ronel, mga pintor talagang mandirigma. Ayan si Romel. Jong. Ayan si Juari, lakad lang po ng lakad yan. Ayan si Juari po, lakad lang po ng lakad. Yan po yung mga YouTube ko. Ayun po yung mga pintura ko. Mga epoxy enamel po yan, puro gilder. Tsaka Weber yung pintura. Ayan po. Tingin ka. Sa YouTube to. Ayan si paring Edmond ko. Edmond Pagia. Edmond Pagia.
Ogo.
Uy. Ayan po, mga gawa namin.
Ay, hindi ba pipinturahan to?
Pinturahan yan lahat. Pipinturahan lahat yan. Gagawin dilaw. Eh, di, tanggalin mo uli. Ang ibabalot mo lang yung pinaka ano, itim. Ayan po. Yan po yung mga gawa namin. Yan po. Ang gagawin nyo po, pa-primer white nyo lang po muna. Tapos, ang gagamitin nyo, epoxy enamel, gilder. Yan po. Puro dilaw po yan. Yan po. Ayan, ginamit naman namin, bale ang pagtitimpla po ng epoxy enamel, ihahalo mo lang yung catalyst, tapos pagkahalo ng catalyst, ayan, napakarami po na yung compressor dyan, kalat. Kaya kami, ayan, OT na nga po, OT. Kaya si Jok Jok po yung naglalakad. OT po kami lagi rito. Ayan po. Ay, epoxy enamel kasi, ang kagandahan niyan, hindi mo itatop coat dahil makintab na siya. Ano po ito eh, dryer ng palay. Ayan po. Yan po siya.
Ito, yung mga pintor po yan, oh. Kakagulo. Puro pintor po lahat yan. Ayan, oh. Mga compressor, oh. Ayan, oh. Eh! Yan po yung mga gawa namin. Yan. Yan po. Paano magpintura ng epoxy enamel, gilder. Acrylic po talaga. High gloss po yung gilder. Gilder po. Ayan po. Po sila. Makintab po kasi siya eh. Ayan po. Ayan po ang dating niya, oh. Makintab siya. Bukas ulitin pa po yan. Pangatlong patong pa lang yan. Matigas po yan, matigas.
Matigas, ah.
Matigas po yan, matigas. Kaya matigas po. Dinidilaw po namin lahat. Ayan po. Sige po, nandito na lang po. Paano magpintura ng epoxy enamel? Basta gawin nyo lang po, primer. Tapos, primer white kasi dilaw siya eh. Primer white lang po. Tapos dilaw. O, yun na. Okay na. O, thank you po.